So, ayun, um, ito po yung ngayon yung kan, um, ipipinish ko. Ayan. Ganyan yung style niya. Uh, papatong na lang siya sa may bar counter na ginawa ng may-ari. Nakapatong na lang siya yung sa kanya. Tapos with may mga lagya-, lalagyanan sa may gilid-gilid niya. Mga four inches lang yung kanya, yung lapad. Maiksi lang. Kasi medyo maiksi lang itong kwan, bar counter. Ah, fifty inches lang yung haba niya. So, yung ipipinis ko, itatapot ko na siya. Kasama na itong kwan, isang <clears throat> hanging cabinet. Yan, oh. Maliit lang siya. Yan yung kanya style niya, design. Tatlong pintuan lang. Tapos uh, may kwan siya dito sa may baba niya. Uh, lagayan ng mga bagoong. Uh, ganun. Uh, asin, ganun. Tapos ito yung pinakatap na niya. Um, simple lang. Wala nang design sa may taas niya, yung mga corona. Na uh, yung salamin nga pala. Um, kwan na lang, hindi siya nakapix yung salamin niya. May kwan siya dito, butas sa may taas. Yan. Iusok na lang. Hindi siya nakapix. At saka sakali na mabasag, eh, pwede siyang matanggal o mapalitan agad. Hindi ka-, hindi na kailangan sirain yung pintuan niya. Kaya maganda yung mga ganun, yung mga pagkakuan niya, design. Kasi hindi maiwasan na mabasag yung salamin, eh, madali lang tanggalin, mapalitan. <clears throat> Tsaka ito, um, pagkatapos kong finish, bibilang ko ng kwan, salamin, ang sliding, kabilaan. Yan. Nagtanong ako kahapon nung bumili ako ng salamin, no. Ang mahal yung isang side lang. Sabi niya sa akin, yung pinagbilihan ko, one four na. <laughs> Yung one fourth na salamin, yung may roller siya. Tsaka yung kwan, may frame. Eh, ang mahal. <laughs> Magkano lang yung kuha ko dito, yung labor ko, three five lang. Tapos yung salamin niya nasa kwan na, kabilaan, two eight na. Wala na akong labor. <laughs> Kaya pumunta kahapon yung may-ari, uh, nagbayad, nagbayad na, nabayaran na.
Sinabi ko na ang mahal pala yung salamin kaya nagpadagdag na lang ako ng limandaan. <laughs> Kahit paano eh may konti pa rin na kikitain. Kasi tuwit na tong kanya eh, yung salamin niya. Eh baka sakaling kwan, hindi niya lalakasan tong ambon niya o ulan. Ano, umuulan. Magtitingin ako sa iba, baka sakaling mas may mura na mapagbibilhan nito. Kasi madami naman na gumagawa ng mga salamin dito sa amin. Nandun sa Tayug, doon ako sa Tayug kahapon. Eh, yung pinagbilang ko ng salamin, yung sa may hangin cabinet, tinanong ko, one four. <laughs> Magkano na, two eight na yung dalawa, yung kabilaan. Di wala na akong kikitain, nasa kwan na lang, two eight na, eh, nasa seven hundred na lang. Eh, wala na yung kwan, yung labor ko tsaka yung pinambili ko nito, ah, varnish. Tapos yung labor pa ng dalawa, wala na. Kaya maghanap ng kwan iba, baka sakaling may mas mura o kaya baka sakaling makakuha ko ng kahit dalawang libo lang, isang libo, isang libo kabilaan para may kikitain naman. Baka sakaling kwan, hindi, hindi lalakasan ng ulan kasi kailangan din ng kwan ngayon, problema. <laughs> Mga magsasaka, wala na, ilang linggo na na hindi umulan, eh natutuyo na yung mga palay. Eh kailangan pa naman ngayon ng mga kwan, palay ng tubig kasi nagbubuntis na sila, yung kwan na, malapit ng mamunga, yung lalabas yung mga kwan niya, yung butil ng palay. Eh ganito pa naman, kapos sa tubig, wala na, natutuyo na yung mga bukid karamihan, lalo na sa mga matataas, hindi na kaya ng patubig, kaya kailangan ng tubig. Eh si tatay nandun pa sa bukid ngayon na nag-aantay ng patubig na kanya, yung <clears throat> gagamitin niya. Eh pila-pila na sila na nagpapatubig sa mga bubon. Kapon sa yung kanya, yung sinasaka niya na iba, eh mala, katabi niya yung kwan, ilog, kaya madali lang siya nakapatubig. Uh, ginamitan na niya ng kwan, uh, water pump, kasi sabay-sabay na sila nagpapatubig. Eh hindi na kaya ng kwan, mga ilang araw pa na makapaghintay yung mga palay kasi tuyo na.
Eh, kailangan kailangan na ng kwan ng tubig ng palay kasi yun nga, pamunga na sila. Hindi kaila hindi na kailangan na kwan, uh, mabitin pa sila ng tubig kasi masina na yung kwan, yung anihin, yung ibubunga ng palay. Kaya kailangan na ng tubig. Eh, umulan kanina, hindi naman masyadong malakas. Kaya ngayon, wala na naman. <laughs> Patak-patak na lang ang ulan. <clears throat> Baka sakali sa susunod na araw o bukas, eh, uulan na naman ng mas malakas pa para mapatubigan na itong mga kwan, tanim. At uh, ipinis ko na to. Tapos pagkatapos ko ipinis, uh, <clears throat> bibilang ko ng salamin, maghahanap ng mas mura para may pera naman na ma <laughs> matitira. Yan, um, tapos ko na siya. <clears throat> Natural lang kasi mau mau kanina naman. Tsaka ito, hindi ko pa nilagay yung catches tsaka yung handle niya. Bukas na para tuyo na yung varnish niya. So maaga pa. Um, <clears throat> maghanap na ng salamin, magkakanbas kung sinong mas mura na mabibilihan. Kaso nga lang wala akong kasama. Yan ko kung si Makmak kung andun, kung nakatambay siya dun sa pan, sa kabila, kasi hindi sila pumasok. Wala na naman silang gagawin kasi, kaya hindi sila pumasok. Hanapin ko siya para siya yung kasama ko na bibili.